Good afternoon. So marami yung mga nagre-request na i-share ko naman daw yung secret kung paano magkaroon ng million views. Uh, actually, um, matagal na tayong nag-video-video, nag-vlog-vlog, pero hindi pa naman tayo official na content creator noon. Uh, uh, sa totoo lang, nag-start lang tayo nung uh, February three, twenty twenty-four na nag-umpisang ma-monetize kasi nga alam naman natin na napakadami ng uh, requirements uh, para magka-ads on Reels, uh, ads in streams, uh, stars, uh, yung bonus, at saka yung subscription. So, gusto ko lang ibahagi yung aking karanasan na uh, after a month ay medyo naging successful naman yung uh, journey natin. Kasi nga, uh, unang-una, uh, mahalaga kasi sa mga uh, viewers natin yung content natin. Siyempre, since nasa DepEd tayo, nag-focus tayo sa mga DepEd orders, DepEd memos. So far for this school year, tatlo pa lang ang uh, DepEd orders. Sa mga nakaraang taon, napakaraming DepEd orders. Napakarami. Na talaga namang mga DepEd orders na uh, kailangan ng uh, buong DepEd community taon-taon. Say for example, yung sa uh, DepEd Order number thirty-six, yearly yan. Pag darating na ang graduation, kailangan na yan. DepEd Order number eight on grading system na isi-share na, isi-share na natin very soon. Yung sa Brigada, Adapa School, napakarami pa ng mga iba't ibang mga DepEd orders na uh, binabalak nating i-content kasi uh, yung mga yon ay kailangan sa pamunuan ng uh, eskwelahan o kailangan ng buong school community. Uh, pangalawa, kailangan talaga nating masigasig. <laughs> Hindi birong maging content creator. Hindi pwedeng tatamad-tamad dito. Uh, in my case, kagaya nga ng sinabi ko dun sa mga estudyante na nag uh, uh, interview sa akin uh, as a principal vlogger, mahirap sa akin kasi uh, nagagawa ko lang yung trabaho ko na pag-vlog Uh, during weekends and of course sa gabi. Pag uwi ko na ng bahay, talagang sinasagot ko na yung mga mga comments kasi si Meta, may mga suggestions naman siya dyan. Uh, kagaya ng uh, isang uh, million views ko na reels, yung patuloy pa rin na dumadami ngayon, three point nine na siya ngayon, three point nine M na siya ngayon. Uh, video, galing sa video yon. Matagal nang uh, nire-recommend ni Meta kasi may mga recommendation siya na gawin kong reels yon, pero wala, hindi ko pinapansin kasi nga before I'm not really knowledgeable. I'm still uh, learning the the thread of uh, this uh, business, or I'm still learning the rudiments of uh, of uh, the vlogging uh, industry. So, nung trinay ko, yon. And um, dito ko lang ngayon napag-alaman sa pag-vlog na ang dami-dami palang mga hinaing ang mga parents tungkol sa senior high school. Ang dami pala nilang mga dami pala nilang mga battle cries na gusto nilang alisin ang senior high school. So, isa rin yun sa nag-million views ko na reels. And, syempre, um, kailangan talaga hindi tayo mahihiya na mag uh, uh, post ng mag-post, bahala na ang bayan. Kung sa tingin nila yung post natin na yon ay talagang mahalaga sa kanila. Pero liban sa uh, liban sa syempre katatawanan or liban sa uh, marerelax sila, kailangan din naman nila ng mga information. So sa lahat ng mga content creators na nagtatanong or uh, nagsasabi na i-share kung ano man yung uh, mga secrets, yun po. Kailangan talaga nating magsipag at kailangan talaga nating araling mabuti ang ating content. Nagpapasalamat ako na nasa Department of Education ako kasi uh, hindi lang hindi lang ako uh, nag-succeed doon sa ginagawa ko. Kung hindi, nakakatulong po talaga tayo sa mga magulang, sa mga guro, kasi maraming mga guro yung nagsabi na, ay, tinatamad na kaming magbasa ng DepEd orders, kaya please, more on DepEd orders. Kaya talagang uh, itutuloy-tuloy natin ang pag uh, uh, pagko-content ng mga DepEd orders. And sa lahat ng mga kapwa vloggers natin, keep on, keep on. Uh, huwag kayong tumigil, talagang ganyan. At first, wala, hindi ka pinapansin. Noon, ang reels ko, masaya na ako pag may sampo o may anim. Kasi nung una talagang walang pumapansin.
Uh, pero ngayon, sa awa ng Diyos, uh, masayang masaya na ako kasi kahit na hindi ko siya i- i-pro-promote or whatever, uh, talagang uh, isang libong plays lang, okay na tayo doon, masaya na tayo doon. So, I just hope na lahat ng uh, almost seventy thousand na followers natin ay i-follow, i-subscribe din tayo sa YouTube kasi gusto rin sana nating uh, mag uh, uh, mapagtagumpayan ang YouTube. So at this point, I only have around three hundred thirty-one followers doon. Although yung nag-million views ko na na video ko at reels ko ay pumapayagpag ulit sa YouTube. Meron na siyang sixteen thousand views. So sana lahat ng mga followers ko dito sa uh, Facebook ay susundan din ako sa YouTube. And uh, makakaasa po kayo na ga- mas gagalingan pa natin at mas dadamihan pa natin ang ating content. Kahit na medyo mapupuyat tayo uh, sa gabi ay aasahan ninyo na tuloy-tuloy, tuloy na tuloy pa rin ang ating uh, mga videos. Salamat!